Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nanindigan ng China na bahagi ng kanilang teritoryo ang Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sa isang media forum sa Quezon City, binigyang diin ni Chinese Embassy Deputy Chief of Mission Zhou Zhiyong na ang Ayungin Shoal ay bahagi ng kanilang Nansha Qundao o Spratly Group of Islands. Binigyan pa ng Chinese Embassy Deputy Chief na ang aksyon ng China Coast Guard ay bunsod na rin ng patuloy na resupply mission ng Pilipinas. Dagdag pa ng opisyal na matagal na silang nagpapaabot ng mensahe sa gobyerno ng Pilipinas para sa isang bilateral talks pero walang tugon sa panig ng Pilipinas. Nakipag-ugnayan na ang Commission on Elections sa Philippine Army para mapalakas pa ang seguridad sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan election sa Oktubre. Sinabi ni COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco na mahalaga ang pakikipag-usap ni Chairman George Garcia sa bagong talagang Army Chief Lieutenant General Roy Galido na bahagi ng paghahanda sa halalan. Puspusan ang paghahanda ng poll body sa halalan dahil magiging mano-mano ito sa lahat ng barangay sa buong bansa maliban sa tatlong lugar sa Quezon City at Dasmariñas, Cavite na magkakaroon ng automated elections. Ikinakasa na rin ng COMELEC ang isang command conference ngayong buwan na dadaluhan ng kinatawan ng lahat ng tanggapan gaya ng A F P, P N P at maging ng Philippine Coast Guard. Inamin ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na may mahigit dalawang bilyong piso pang halaga ng collectibles mula sa Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng mababang kapulungan ng Kongreso sa panukalang budget ng administrasyon sa susunod na taon, sinabi ni PAGCOR Chief Alejandro Tengco na ang naturang halaga ay mula sa mga nagsarang POGO. Katwiran ni Tengco na nawalang parang bula ang naturang mga kumpanya nang magsimula ang COVID nineteen pandemic. Nangako naman ang PAGCOR na maghihigpit na sila ngayon sa pagbibigay ng lisensya sa mga POGO upang hindi na maulit ang ganitong pangyayari. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.